Hello! What's up? Nandito nga pala tayo para patunayan dun sa nagsasabi na mongoloid na di raw natin kayang mag-M V P ng walang B S.
Noy Bunarnaba!
So, let's go! Simulan na natin. Siya nga pala, late pa pala tayo dito, no? Bali, late tayo ng ten minutes. Pero dahil tayo nga naman si Ninong, eh no problem yan. So, as you can see, hindi rin tayo nagamit ng macro. Kasi baka magbigti yung nandun sa abroad. Kawawa naman yun. Ang laki pa naman ng gastos nun. Parang nasa thirty-five K ata gastos nun para lang ano, lumakas. Pero, hello, ako yung bumugbog sa'yo, six one. Sordi ko nga pala yun. Tapos, yung nagpaiyak sa'yo gamit ang Archer na full beat. Basic na yan. So, sa mga oras nga na ito, hirap na hirap ang N E, tulok ang F E, pati ang Peli. So, dumating ang inyong superhero. Ligtas na naman ang N E sa araw na ito.